Punta po kami kabilang bahay at mangunguha ng Indian mango. Kasama ko po ang kapatid ko. Ang aming aso. <laughs> Napakaganda. Yan po ay may lahi. Yan ang aming napaka-cute na aso.
Yung ano, kotse.
Hoy! Ayan. Diyos ko, ayan po ang kabilang. Pasok na kami. <laughs> Bebe, parini. So, ito po ang kabilang bahay. <laughs> So, yan. Ang dami pong bunga. Lalaki. Yan. So, palibhasa po, ang ate at ang kuya ay nasa ibang lugar, sa ibang bansa ay napabayaan na po. Masukal na. Ayan. So, tetestingin po namin umandar ang aming sasakyan. Kung ito po ay pwede pa. At yan. So, ayan po, napakadaming bunga. Pero titingnan natin kung hinog kasi mas masarap po ang hinog. Ay, hirap. Hirap. Yan. Ay! Yun. Ang dami ko nakuha. Hinog na po. Yan. Di ba? Kapag may tanim kayo, makakalibre kayo ng pagkain ng mangga. Ayan. Oh, di ba? Shala-shala. <laughs> Kaya lang po sira. <laughs> Sira ang panungkit. Nakarami na po Inay Banak. Oh, di ba? Oho. Ayan. Ayan. Oh. Ayoko na, pagod na ako. Kuya, ang kotse. Pwede pa po. Yan. Mukhang pwede pa po. Ha. Aha. Aha.
Sabi nila, tetestingin po ninyo lagi ang mga gamit para hindi po siya masira. So ito nga po, testing po. Kahit anong uri po ng sasakyan, maganda man o hindi, kinakailangan natin tingnan lagi.
Hawak, hawak.
Yeah. So may mga gamit po sa likod. Masukan na po <laughs> ang bahay. Kaya naman nagtatabas si kuya ng konti. Kahit konti. Alam na alam na hindi marunong magtabas. Ha! Ayan. Meron din po saging dito. At bukod dyan, meron din pong tanim na langka. Ayan, napakaraming langka. Oh, di ba? Nakasako po siya para hindi po kainin ng mga ibon o paniki sa gabi. Oh, ayan po. Mga saging. Na malaking mangga. Ayan, marami pala dito. Diyos ko, ayan. O, di ba? Nakuha agad yan, ang bilis. <laughs> Marami pala po din sa likod. Ayan, mga hinog-hinog na. Ang dami, grabe. Wow, wow, wow. Dami po. Dami, sobra.
Abot mo yan, tatlong yan, oh.
At least napainit na ang makina. Ayan. O, di ba? Lalaki. Ang lalaki po. So, yan. Uwi na po kami. At nakakuha na kami ng mangga. Indian mango. Yan. Ala, may kapit ako. So, ayan po, may kubo pa rin. Sayang naman po ito. Hindi na natitirahan. Kasi nga, wala pong magbabantay rin. At meron din pong pinya. Ayan, kaisa-isang pinya. Ang taray. Diyos ko. Ayan. At aratilis. Ayan, ang aratilis po. So, yung bata po kami, yung elementary, ito po kinakain namin, elementary. Ang aratilis. Ay, gawan po kami magkakaklase niyan sa school. Ay.
So, lalabas na po kami. Ha? Napakasukal na nito. Sabi mo kay kuya, pagapas na lang ito sa iba para malinis. At baka may ahas pa. Pawisan ng Inay Banak. Talaga. Sarap din naman at napawisan. Ay, napawisan din. Ha? Tayo na. Ayan. Babasa kami. Pakaluwag pa. At binabalak ng Inay Banak na magtindahan dito kung sakali, kung may pagkakataon. Siyempre, magsasabi muna sa kapatid. Oo nga naman. O, di ba napakalaki? Pawisan, pawisan, sarap.
Tapos?
Ayan.
Bakit ikaw meron? Wait lang.
Ayan, pauwi na ho kami. Pauwi na naman kami ng bahay. Yes! <laughs> Mainit. So, liligo muna ang Inay Banak. Liligo muna ang Inay Banak at pupunta naman sa Teodoro. Yan. Bago ang lahat, kakain muna ng mangga. Punta po kami kabilang bahay at mangunguha ng Indian mango. Kasama ko po ang kapatid ko. Ang aming aso. <laughs> Napakaganda. Yan po ay may lahi. Yan ang aming napaka-cute na aso.
Yung ano, kotse.
Hoy! Ha. Diyos ko, ayan po ang kabilang. Pasok na kami. <laughs> Bebe, palini. So, ito po ang kabilang bahay. <laughs> So, yan. Ang dami pong bunga. Lalaki. Yan. So, palibhasa po, ang ate at ang kuya ay nasa ibang lugar, sa ibang bansa ay napabayaan na po. Masukal na. Ayan. So, tetestingin po namin umandar ang aming sasakyan. Kung ito po ay pwede pa. At yan.
So, ayan po, napakadaming bunga. Pero titingnan natin kung hinog kasi mas masarap po ang hinog. Ay, hirap. Hirap. Yan. Ay! Yun. Ang dami ko nakuha. Hinog na po. Yan. Di ba? Kapag may tanim kayo, makakalibre kayo ng pagkain ng mangga. Ayan. Oh, di ba? Shala-shala. <laughs> Kaya lang po sira. <laughs> Sira ang panungkit. Nakarami na po Inay Banak. Oh, di ba? Oho. Ayan. Ayan. Oh. Ayoko na, pagod na ako. Kuya, ang kotse. Pwede pa po. Yan. Mukhang pwede pa po. Ha. Aha. Aha. Sabi nila, tetestingin po ninyo lagi ang mga gamit para hindi po siya masira. So, ito nga po. Testing po. Kahit anong uri po ng sasakyan, maganda man o hindi, kinakailangan natin tingnan lagi. Yeah. So, may mga gamit po sa likod. Masukan na po <laughs> ang bahay. Kaya naman nagtatabas si Kuya ng konti. Kahit konti. Alam na alam na hindi marunong magtabas. Ha! Ayan. Meron din po saging dito. At bukod dyan, meron din pong tanim na langka. Ayan, napakaraming langka. Oh, di ba? Nakasako po siya para hindi po kainin ng mga ibon o paniki sa gabi. Oh, ayan po. Mga saging. Na malaking mangga. Ayan, marami pala dito. Diyos ko, ayan. O, di ba? Nakuha agad yan, ang bilis.
<laughs> Marami pala po din sa likod. Ayan, mga hinog-hinog na. Ang dami, grabe. Wow, wow, wow. Dami po. Nako naman. So, dami sobra.
Abot mo yan, tatlong yan, oh.
At sa painit na makina. Ayan. O, di ba? Lalaki. Ang lalaki po. So, yan. Uwi na po kami. At nakakuha na kami ng mangga. Indian mango. Yan. Ala, eh, may kapit ako. So, ayan po, may kubo pa rin. Sayang naman po ito. Hindi na natitirahan. Kasi nga, wala pong magbabantay rin. At meron din pong pinya. Ayan, kaisa-isang pinya. Ang taray. Diyos ko. Ayan. At aratilis. Ayan, ang aratilis po. So, yung bata po kami, yung elementary, ito po kinakain namin. Elementary. Ang aratilis. Ay, gawan po kami magkakaklase niyan sa school. Ay. So, lalabas na po kami. Ha? Napakasukal na nito. Sabi mo kay kuya, pagapas na lang ito sa iba para malinis. At baka may ahas pa. Pawisan ng Inay Banak. Talaga. Sarap din naman at napawisan. Ay, napawisan din. Ha? Tayo na. Ayan. Babasa kami. Pakaluwag pa. At binabalak ng Inay Banak na magtindahan dito kung sakali, kung may pagkakataon. Siyempre, magsasabi muna sa kapatid. Oo nga naman. O, di ba napakalaki? Pawisan, pawisan, sarap.
Tapos?
Ayan.
Bakit ikaw meron?
Init.
Wait lang.
Ayan, pauwi na ho kami. Pauwi na naman kami ng bahay. Yes! <laughs> Mainit. So, liligo muna ang Inay Banak. Liligo muna ang Inay Banak at pupunta naman sa Teodoro. Bago ang lahat, kakain muna ng mangga.